Kakatapos ko lamang pong mag-dilig sa ating mga tanim. Sayang po kasi ang dami pang bunga, kaya kahit po yung mga nasa labas, nag-dilig po tayo ngayon. Tapos yan, may na harvest pa tayong mga okra. Although marami pa siya, oh. Parang wala lang siyang bunga pero nakapag harvest pa tayo. So ang dami kasing bunga ng mga talong, pati yung ibang gulay po natin. Yan, nakapag dilig pa po ako ngayong hapon kasi baka mag tampo next year. Hindi na po tayo bigyan ng bunga. So porket hindi na maganda yung tubo ay papabayaan na po natin. Hindi po. So kahit malamig na, basta't may bunga pa. So didilig pa po tayo ng ating mga halaman. So hindi po natin pinapabayaan. Maliban na lamang po kung may talagang frost na, yun, wala po tayong magagawa doon. Pero kung pagtingin po natin sa forecast na maganda pa naman po yung panahon at hindi pa po ganun ka lamig, kaya ayun, didilig pa po tayo kasi oh, dami pang bunga. Hindi pa sila humihinto sa pagbibigay ng bulaklak, ng bunga po sa ating mga gulay. So maganda pang tingnan. Ito, maganda pa siya. Yan, makakahabol pa po yan. 2 linggo pa kasi yung maganda yung panahon. Kaya sayang naman. Kaya kailangan natin po magdilig kaya, no? Dahil pang bunga hanggang sa dulo. Kaya mas maganda na mag dilig po tayo. Pati yung mga sili dito, ayan oh. Marami pa, ayan oh. Basa pa yung dahon. So halos lahat, karamihan sa ating mga gulay ay atin po ngayong diniligan. Kahit dito.
Ayan o, naya pa nakasabit. Pati yung mga talong dyan, meron pa. Ayan o. Ito o. So wala pang tigil sa pagbibigay ng bunga. Sayang naman po kasi na pabayaan po natin. Kaya mas maganda magdilig po tayo. Tingin dito. Ayan. Maganda pa naman eh. Maliban sa pipino, nanilaw na siya oh. Pabayaan natin, hindi natin kinaya. Pati yung mga napunta dito, ayan, hindi rin po nila kinaya na. Nakuha ko isa na lang. Kukuha muna ako ng kamatis. Ito, pataas. Dagdagan natin to. Punta tayo sa loob. Ayun, may bulaklak pa. May bunga pa. Ito, malaki na to pala oh. Pero kung napapansin niyo po yung ating patola, ang dami po niyang bunga no. Ano, kahit ano na ngayon, September na po. September 18 or 19 ba ngayon? Marami pa rin po siyang bunga. Nakapag-harvest na tayo. Yung dahon niya is sa taas, frost na, lanta na. Pero yung bunga niyan, okay pa naman kasi hindi pa naman patay yung kanyang sanga. Kung saan po nakakapit yung mga bunga. Kaya tuloy-tuloy pa rin sa paglaki ang mga bunga po. Ayan. Kahit wala ng dahon, <laughs> basta may bunga, okay pa rin siya. Ayan o, diba? Ayan. Ayan pa oh. Pati yung ridge, hindi mo akalain na magkakaganon pa siya oh. Pasaway talaga oh. Ayan oh, ang ganda pa nito. Ito makakabuo pa siguro ito, maganda pa siya. Diba? Marami pa siyang bunga, patola. Kung nung nakaraan po, nahirapan tayong magpalaki, magpabunga ng patola. Ngayong taon naman, parang sumobra naman po siya. So Lufa Joy ang variety po niyan. Lufa Joy, Pioneer, saka Ridge. Yun. Yung tatlo po na yun, yung variety po ng ating ginamit na patola. So naghahanap po ako ngayon ng hinog na kamatis. Maraming hinog pero nasa ilalim. Ayun.
Kunin natin dito. Aray. Yun, umbot. Yung daming hinog oh. Hindi kasi nakikita. So mag-harvest tayo ng kamatis balang araw. Ayan. Nagandahan ako dito ah. Ewan ko kung lalaki pa yan siya. 2 linggo pa. Ito malaki na. Pwede na to. Marami nang pwede na. Kaya maswerte yung mga napunta po dito. Kasi nakakakuha po sila ng mga gulay po. Ayan. Bagsak natin to. Yun. Sakto. Ganda pa rin. So ayan. Nag-ikot naman po ako sa ating garden. Habang aray. Wala pa pong lamig. May mga na-harvest pa rin tayo kahit pa paano. Paunti-unti pero fresh pa rin siya. Hanggang October pa rin. Hanggang October pa po yung ating harvest sa ating garden. Kaya lang, paunti-unti na lang. Yun, pang ulam. Pero at least presko pa rin po yung ating mga gulay po. Yan. Maganda pa kasi yung panahon, may mga sitaw pa nga po tayo. Hindi na nga lang ganun kalalaki, pero yan, fresh pa po galing sa ating garden. Lumiit na sila. Hindi na gaya ng dati na talagang malalaki at malulusog. Pero okay pa naman, pwede pang pansahog sa pinakbit. Saka yung lasa niya is maganda pa rin. So kanina nakita po natin sa start ng vlog natin yung mga geese. Yun, dami na po nila. Malamig na siguro kaya lumilipat na po, dahan-dahan na po silang lumilipat. So yan, mga ilang linggo na lang ramdam na po natin dito yung ano, yung lamig, pero malapit nang dumating, kaya yun, start na tayong maglinis ng ating garden sa mga susunod po na linggo. Pero ngayon makapag-harvest pa rin po tayo at yan, nakapag-dilig pa. Sayang po kasi, sayang na pabayaan yung ating mga gulay. Kaya hanggat may bunga pa, hanggat wala pa pong lamig, yun, continue pa rin po yung ating pag-aalaga sa ating mga halaman. So hindi po natin sila pinapabayaan. May namiss ata ako isa. Ayun.
Naiwan ko yung ano ko, yung cutter ko. So yun mga kagulay, yun yung ating ano ngayon sa garden. Medyo late tayo ngayon kasi lakad po kami kanina. Sama yung mga kids, pati si Mrs. Kaya ngayon lang tayo nakapag garden. So ayun muna yung update natin sa ating garden ngayong gabi. Maiksing vlog lamang po muna ito yung ginawa. So bukas, ewan ko kung anong gagawin natin. Kung ano lang po yung magawa natin sa garden. Yan lang po muna yung ating i-update. So ayan mga kagulay, okay pa naman. Maganda pa rin ating garden po. Ayan mga kagulay. Hanggang sa muli po. Thank you for watching and see you for my next vlog para po sa magiging update pa ng ating garden. At gusto ko lang magpasalamat po ulit din po sa mga nagla-like, nag-subscribe at nag-comment po at saka walang sawang sumusuporta at sumusubaybay po sa ating munting channel. God bless po sa inyo. Magandang gabi po at maraming salamat po.